Paano mag-share ng Wi-Fi network gamit ang QR code sa Samsung Galaxy A02. So yun guys, ito ang ating Samsung Galaxy A02. Itong nandito sa may kanang bahagi. At dito naman sa kaliwang bahagi yung ating Realme 5 na mobile phone. Ano nga ba mag-share ng Wi-Fi network gamit ang QR code? So ayan. Itong ating Realme is hindi siya nakakonect. Ito naman is nakakonect sa ating Wi-Fi network. So ayan. Buhay na natin yung Wi-Fi network nito. Ayan. Dito sa may settings. Settings, connections. At dito sa connection, dito tayo sa may Wi-Fi. So ayan, buhay na ang ating Wi-Fi. Dito naman sa ating Realme 5 phone, punta din tayo sa may settings. At dito sa may settings, dito sa may Wi-Fi. So, nakakonect siya sa mainit Wi-Fi network. So, diyan din natin itong Realme i-connect. So, ayan, may lalabas naman dyan na device. O, kaso, hindi yan ang gagawin nyo. Ayan, dito na ulit tayo sa may Samsung Galaxy A02. Ayan, pindutin nyo itong pinakang logo ng settings. At dito, ayan, may makikita kayo dito sa may baba. Ayan, oh, nakasulat QR code. Ayan, click nyo lang yan. At yan, lalabas na yung QR code ng ating Wi-Fi network. So yun guys, huwag nyo itong pansinin. Ito is sa kabilang Wi-Fi yan. Ito ang kukunikan natin, itong mainit Wi-Fi network. So ayan, dito na tayo sa may Realme 5 phone. At dito may makikita kayo na dito sa may kanan taas na bahagi, ayan yung parang pang-scan. Click nyo lang yan. At lalabas to, ayan. So ayan guys, ganito lang mag-connect para mabilis or ma-scan ka agad. Ayan, itatama nyo lang ito. Nakikita nyo itong box na to, paikot yan. Tatama nyo lang dito. So ayun, tatama nyo lang siya dito sa may pinakang QR code niya para mag-connect siya. So ayan, na-i-connect natin itong ating Realme 5 phone dito sa ating Samsung Galaxy A02. So ayan guys, ginamitan natin siya ng QR code para kumonect siya sa ating Wi-Fi network. So ayan, oh, nakakonect na siya. Mainit Wi-Fi network connected. Ayan. Ano lang kadali mag-share ng Wi-Fi network gamit ang QR code sa Samsung Galaxy A02. At kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-hit ang notification bell para sa mga susunod na video like this.